Nako, Enzo, hashtag secret kilig.
Sweet naman nun.
Yes!
<laughs>
Alam nga ba ni Ryan ang lahat tungkol kay Jen? Enzo, tayo mukhang alam na natin kung saan ito papunta, hindi ba?
Mhm.
Do you remember the days nung ganyang edad ka pa?
Yun yung mga moments na pag nasa eskwela ako, hindi ako makaaral ng maayos dahil yung, oo, yung babaeng yun lang iniisip ko.
Mm-mm. Mm-mm. Hindi ka makapag-concentrate. Oo.
So, inisip ko kung paano ako makakatakas para makatext ko lang siya or makausap ko lang.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Ang sarap na feeling eh, no?
Iba. Pero, pero ang sarap ng feeling. Ang sarap ibalik.
Ang sarap ng feeling. Yes, tama.
Oo.
Humanda na kayong kiligin dahil makakasama na natin ang ating Miss Love Struck, ang debutant na si Jen Darlene Torres. Hi, Jen! Good evening sa'yo!
Hi, Jen. Dito ka sa gitna.
Hello, Jen! Magandang gabi sa'yo.
Ayun po.
Welcome sa Love Hotline.
Hello.
Ayun po.
Nagdebut ka lang nitong November last year, tama ba?
Opo.
So, kailan lang ito? Nako. Jen, sino ang escort mo sa iyong debut?
Ah, si Vince po.
Saan mo siya nakilala?
Sa church po.
Sa church.
Opo.
Sino siya sa buhay mo, Jen?
Siya po yung first love ko.
Describe mo nga si Vince na first love mo.
Ah, ang gwapo niya.
Ano pa? Gwapo lang.
Ah, talented, passionate sa lahat ng ginagawa niya.
Talented. Di ba parang love team nga kayong dalawa, di ba?
Mm-mm.
Opo.
So, five years kayong nag magkakilala at magkaibigan din naman, hindi ba?
<laughs> Opo. Yes po. Yes po.
Ngayon naman, itong si Ryan. So, paano kayo nagkakilala naman ni Ryan na best friend mo ng pitong taon?
Actually, hindi ko po maalala kung paano kami nagkakilala eh.
Sa school ba?
Opo.
Ah, sa school din.
So, so mga eleven, mga eleven pa lang siya noon.
Opo, eleven or ten.
eleven pa lang.
Oh my. Sige. Describe mo nga si Ryan.
Bugnutin, ah, pasaway, <laughs> tapos,
Pugnutin, pasaway.
<laughs> Yung maganda naman.
Kay Vince, di ba?
maganda.
<laughs> Kay Vince, talented, guwapo.
Talented, guwapo. Pero si Ryan, bugnutin.
Ah,
Ano pa?
gusgusin.
Gusgu.
<laughs> Tapos,
<laughs> Gusgusin. Oh.
pero cute din siya.
Kayo ni Ryan, magkaiba na kayo ng school nitong college, di ba?
Opo.
Pero nagkikita pa rin kayo madalas.
Opo, minsan po.
Oo, why?
Um, busy na po kasi sa school, tapos marami pong ginagawa. Yun.
Mm-mm. So, bihira na rin kayong magkita.
Kaya po. Opo.
O yan, kinumpara natin yung kanyang first love na si Vince at saka yung best friend niya ng seven years, Enzo, na si Ryan.
Si Ryan, si Ryan.
Yes. Sa amin pong pagbabalik, itutuloy natin ang kilig. Sa mga nakaka-relate, tumutok lang at sigurado ako may makukuha kayong aral today. At sa mga nakatatanda, o hindi matanda ha, nakatatanda naman, samahan nyo kaming ibalik tanawan ang panahon ng kilig dito lang po sa Love Hotline.